Ano sabi mo?
Uuwi ka dito, susunduin kita. Anong balita? Susunduin kita dyan ngayon.
Oh, sige, sige, Boss Alamat, pupunta na, uuwi na.
Mag-impake ka na, bilisan mo, tapos bumalik ka na dito.
Oo, sige, sige. Ayan guys, kung nakikita nyo, tumatawag si Boss Alamat. Hindi ko siya masagot eh. Ayan, kung nakikita nyo, ilang beses niya ako minis call. Ayan, ilang beses niya ako minis call. Ayan, wait lang guys. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Ayan, ilang beses niya ako minis call. Ayan, ngayon guys kasi naghahanap ako ng trabaho. Babe, bawa nga. So guys, kasama ko yung girlfriend ko ngayon and then naghahanap ako ng trabaho. Putik, teka nga, sige nga, sagutin ko muna si Boss Alamat. Boss Alamat, napatawag ka?
Ano, kailan ka uwi?
Eh, ano nga, naghahanap pa kasi ako ng trabaho, Boss Alamat. Hindi ko sigurado. Kasi naalis na nga ako sa trabaho ko. So, naghahanap ako ng trabaho, kaya hindi kita masagot.
Umuwi ka na dito.
Eh, paano yun? Naghahanap nga ako ng trabaho. Wala naman akong trabaho. Hindi ko.
Uuwi ka dito, susunduin kita.
Ano? Ano sabi mo?
Uuwi ka dito, susunduin kita.
Boss Alamat, teka lang, wait lang. Iniisip ko kasi, nakakahiya din kasi kay Sob, hindi naman niya ako pinabalik. Hindi naman niya ako sinabi.
Ako nga nagpapabalik sa'yo.
Eh, sige, sige, balitaan kita, Boss Alamat.
Anong balitaan? Susunduin kita dyan ngayon.
Oh, sige, sige, Boss Alamat, pupunta na, uuwi na.
Mag-impake ka na, bilisan mo, tapos bumalik ka na dito.
Oo, sige, sige. Sige, thank you. Woo! Ayun, guys, ano, sa mga hindi po nakakaalam, napaalis na po ako sa trabaho and then nag-a-apply ako kasama ko yung girlfriend ko. At si Boss Alamat, pinapabalik niya ako. Kilala ko kasi yung taong yun eh. Kung di ako uuwi, kung di ako uuwi, eh anong gagawin nun? Pupunta yun. May isang salita yun. Pagka sinabi niya, gagawin niya yun. So, hindi ko alam kung, actually, ito kasi yung dahilan ko kung bakit talaga hindi ako bumabalik. Kasi unang-una, parang okay na naman si Sob tsaka si Redick eh. Nakita ko naman, magkasama sila sa live. Eh, ayoko lang na magkaroon ng issue. Gawan ulit ako ng kwento ni Boss Redick na malala na hindi ko naman kayang gawin. And then, tsaka hindi, nakahihiya din ako kay Sob eh. Pinalis ako tapos babalik-balik ako. So yun lang guys, update ko kayo kung, hindi ko alam kung paano ko tatanggihan si Boss Alamat, pero yun, update ko kayo kapag bumalik. Kung bumalik man ako, sana suportahan niyo pa rin ako at itutuloy ko yung vlog. Kung di man, maghahanap ako ng trabaho tapos syempre itutuloy ko pa rin yung pagputik, ang kulit. Puta, natawag pa rin. So guys, cut ko na muna yung video, kakausapin. Dito titigil. Hindi titigil si Boss Alamat nang hindi niya ako makapabalik. So guys, update ko na lang kayo.